Good morning, good morning. Andito na naman po si Master Gwapito T V Channel. Nandito kami sa Guadalupe. Kasama ko si Rodolfo. Ganon kami katupit. Dumadayo kami kahit saan sa ilog. Manghuli lang kami ng tilapia pang ulam. Ayun na, kinakain na. Ito na. Ito na. Kainin mo na. Oh, kita nyo guys. Ganon ako kalupit. <laughs> Oh, sabi ko sa inyo, napakalaki. <laughs> Ay, Diyos mio. Oh, Diyos mio, Marimar. Thank you, thank you, thank you, thank you. Si Master Gwapito nakalaki na, nakahuli na, double, double sima pa.
Ba't kayo kumakagat ba? May isang kakilala.
Ang laki, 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 laki. Ah, laki, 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 laki. Diyos mio, Marimar. Sige lang. Hmm. Diba? Ganon kalupit si Master Gwapito T V Channel. Oh, ayan, oh. Oh. Panoorin niyo po ang Master Gwapito sa YouTube. Malupit. Oo. Ganon katindi. Dito sa ilog ng Guadalupe. Ang lalaking isda. <laughs> Uh.
Uy. Pare, oh. <laughs>
Ayan oh. Oh. Si Rodolfo nakalupit na. Oh, yan oh, napakaganda, napakalaki. Oh. Ganon kami katindi manghuli dito sa Guadalupe ng ilog. Oh, ang lalaki ito. Eh. Hmm. Mga nakakapanood, sana mabigyan ko kayo ng kasiyahan, mapatawa ko kayo mga kaibigan ko, mga follower ko, mga viewer ko, mga nagla-like sa akin. Thank you, thank you sa inyo. Dahil hindi nyo ako pinababayaan, lagi nyo akong sinusuportahan. Oh, ang laki! Ang laki! Uy!
Ay!
Janitor siguro yun.
Janitor yun, janitor.
Janitor. Oh, meron na pala. Sus, meron na pala. Kala ko wala, meron oh. Wah! <laughs> Wala pa. Sayang, nakawala pa. Huling-huli na nakakawala pa guys. Kumagat ka na.
Meron na yan.
Kinain na nga. Sinasabi ko, laki.
Basta mo, original yun.
Ba't nakakawala?
Yan, malaki.
Nakakawala siya. Ang laki-laki eh. Sayang, nakawala na naman. Napakalaki, hirap na hirap nga akong ibot. Na. Sige, kahit ito lang. Laki na. Oh, ayan oh. Si Rodolfo, lupit oh. Laki oh. Lalaban oh. Janitor fish naman pala. Pakita mo. Yan mo. Ang nahuli niya, ang ganda. Napakalaki. <laughs> <laughs> Ang laki. Nakakatakot ang laki. Nakakatakot eh. Nakakain pala ng janitor fish na ano, pain natin. Ang laki. Ang laki, grabe. <laughs> Napakalaki. Original ba yan? Ang galing mo. Oh. Wow. Oo, oh, laki. Napakalaki na huli ni Rodolfo ngayon, bonggang-bongga. Swerte. Mga klase mga isda rito, ang lalaki. Tsagaan nga lang talaga. Ayun, oh. Swerte, ang lalaki, oh. Ang lalaki, grabe, pulang-pula. Seryoso, napaka. Uh, saan ka pa? Swerteng swerte na. Anim na kilo, meron na. Swerte.